Mhm. Ayan, par. May inakay na si Demonyo kung tawagin. Yeah. Ayo, par. Good day. Ito tayo, par. Check natin ang mga breeder baka may pisa na, par. Siyempre, nandito tayo ngayon para magpakain at magpainom. Sikasuhin ang ating mga alagang ibon. Pero bago ang lahat, check muna natin ito, par. Si Demonyo kung pisa na ang kanyang inakay. Mhm, mhm. Pisa na, par. Pisa na pa, pisa na. Uh-huh. Mhm. Tanggalin natin ito. Mhm. Yan o. Mhm. Yeah. So, par, may pisa na tayo. Simula nang mapisa yung ating mga itlog. Ang breeder. May isang pisa na. Bali, sunod-sunod na yan. Pas, ito, maganyan. Sige. Pinakahuli ito. Yeah! Nakakatuwa par, may pisa na par. Pero bago ang lahat, kape muna tayo par. Tapos tayo lahat par. Vlog tayo ngayong araw. Siyempre par, bago na sila pakainin, bigyan muna sila nito. Isa. Bibigay kami nito par tuwing umaga eh. Kaya par, trabaho muna tayo par. Bigyan ko muna sila ng victory. Yan. Matik na yan! Bibidyo ko pa ba par? Huwag na, mamaya na ako magbibideo. Painumin ko muna. Tapos papakainin. Yeah. Kape tayo par. Quick update na lang muna tayo. Tuloy-tuloy lang ako magsalita. Mamaya na ako papainom. Kamustahin ko muna kayo par. Kamustahin lahat par. May good news tayo par. May pisa na sa ating mga breeder par. Daming damit dito. Daming sinampay.
Yo, good day par. Ganda yung araw. Maliwalas na araw, napakainit. But it's all good par. Good day par. Kape tayo par. Bukas mapipisa na yung inakay ni Demonyo. Ngayon isa na eh. Bukas isa ulit. Sunod-sunod na yung par. May mapipisa diyang mga inakay. Yeah! Salamat. <laughs> Par. Nakakatuwa. Kasi medyo matagal-tagal yung pag-aantay. Alam mo yun? Panahon ng ginugol. Oras at araw. Ulan at init. Yun. Napapisa na tayo. Nagsisimula na. Kaya par, magpapakain na lang ako, magpapainom ako ng Victory. Papainom. Yun par, papainom na natin sila ng Victory. Tig-iisa. Ngayon, yung mga poop tray nila par, medyo madumi na, linisin natin yan. Let's go, par. Trabahuin natin yan par. Kasi medyo marumi na eh. Marami-rami na yung ipot par. Kala nyo kami yung boss dito. Ayun ang mga boss namin, pinagsisilbihan namin sila eh. Yan, pipisa na si Demonyo. Nice one! Kaya, linis tayo par. Sa mabilis ang time slot yan par. Let's go. Yun par. Nalinis na natin tong cage dito. Yan. Malinis na yan par. All goods naman yung mga ipot nila kasi tuyo. Yan o. Tuyo na yung ipot nila par. Kasi maayos na yung panunaw nila. Dito naman tayo sa kabilang cage. Yeah. Let's go. Par, all goods na. Nasako na natin. Yung mga ipot na yan par, pwede naman namin pabayaan at itapon yun dyan sa baba.
At huwag na namin isako. Pero kasi mas malaking trabaho yan pag hindi mo sinako. Diyan sa baba. Kasi gagapangin pa namin yan para kiskisin. Tapos basta matrabaho pag diyan namin binuhos lahat. Kaya kahit pa paano alalayan natin ang sako. Kiskisin natin, lagyan natin sa sako. Kasi para pag may plier na tayo, yung mga ipot dyan na talaga pupunta sa baba. Diyan. Kaya para prepare na tayo ng patoka at pakainin na natin itong mga to. Yeah! Good day par! Trabaho tayo dito sa loob par! Let's go! Kailangan natin pakainin dito si Demonyo. Kasi may inakay na siya. Oh. Yung iba par, di siguro aabutin. Wala nang patoka eh. Oh. Mamaya na yung tanghali. Papakainin ko. Kaya hapon. Pinakain naman kahapon yan eh. Nagugutom lang sila. <laughs> Ngayon lang, siyempre. May trabaho pa tayo par kailangan natin galawan yung mga dapat natin gawin. Maya, mamaya, dadaan tayo ng patuka. Punta tayo ulit sa Divisoria Mall o kaya sa Delpan lang tayo bili. Kay Anthony Pet Shop. Yeah! Para dito lang pa rin lang. Trabaho lang tayo dito saglit. Silipin natin ang inakay ni Demonyo bago tayo magtapos. Ayan, par. May inakay na si Demonyo kung tawagin. Yeah! Par. Let's go. Dito lang par. Maraming salamat. Peace out. SANAGA Brothers Loft sa lahat ng social media. Alam nyo na walang iba. Mag-ingat kayo lahat par at maraming salamat. Yeah!